Bakit ba importante na bigyan natin ng puwang sa puso natin ang Panginoong Hesus? Una, He alone is the way. Pangalawa, He alone is the mediator. Pangatlo, He alone has authority over life. So pag-uusapan natin yung number one, He alone is the way. Kung nais mong mapabilang sa kaharian ng Diyos, ay dapat mong panampalatayanan na ang Panginoong Hesus lang ang tanging daan. Mga kapatid, napakaraming tanong ng mga tao ngayon. Paano ako maliligtas? Paano ako makakapunta sa langit? Ano ba talaga ang tamang daan? Lahat tayo naghahanap ng direksyon. Pero ang sagot ng Panginoon ay malinaw. Ang sagot niya ay hindi isang relihiyon, hindi isang programa, hindi isang sistema. Ang sagot niya, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Basahin natin yung English translation sa John fourteen six. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Hindi sinabi ng Panginoong Hesus na isa ako sa mga daan o I am one of the ways o bahala ka kung anong daan ang gusto mo. May kanya-kanya tayong choice. Makakarating ka din sa Ama. No, hindi. Ang sinabi niya ay malinaw. I am the way. Kaya kaibigan, gusto kitang tanungin, may space ba talaga ang Panginoong Hesus o may room ba talaga ang Panginoong Hesus sa buhay mo bilang tanging daan? O baka puno ang puso natin ng ibang daan? Daan na gawa ng tao, daan na gawa ng tradisyon. Kaya nahihirapan ka tuloy lumapit sa Diyos kasi nakagisnan mo na yan. O kaya baka ang puso mo ay puno ng opinion o sariling kabutihan. Kaibigan, tingnan mo kung nakaka-relate ka dito sa mga paniniwala na ito na taliwas sa sinabi ng Panginoon na siya lang ang tanging daan. Halimbawa, sabi ng iba, basta sincere ka lang, okay na yon. Kaibigan, pwede kang maging sincere, pero at the same time, mali pala ang dinadaanan mo. Hindi porket sincere ka ay tama na yung dinadaanan mo. O kaya maaaring iniisip mo, lahat naman ng relihiyon ay pare-pareho. Iisa lang ang patutunguhan niyan, sa Diyos pa rin. Pero kaibigan, isipin mo ito, paano magiging pare-pareho kung magkakakontra naman ang mga doktrina at magkakaiba ang tinuturo kung paano maliligtas? Halimbawa, yung isa sabi niya, umanib ka sa amin para maligtas. Yung isa sabi niya, gawin mo lahat ng utos para maabot mo ang langit. Yung isa, sumunod ka lang sa tradisyon at ligtas ka na. Kaibigan, mahigit na four thousand plus ang relihiyon na may pagkakaiba sa sinasabi nilang daan papunta sa langit. Kaya hindi pwede na lahat ito ay tama. Kasi lalabas, wala nang totoo. Pero buti na lang mapagkakatiwalaan natin ng Bible bilang totoong salita ng Diyos. At dito natin makikita na malinaw na sinabi ng Panginoong Hesus na siya ang tanging daan at wala nang iba. Bakit kaya siya lang ang daan? Kasi Ang Panginoong Hesus lang ang nagsabi na siya mismo ay Diyos. Pangalawa, siya lang ang namatay para sa kasalanan ng tao. At pangatlo, siya lang ang muling nabuhay. Walang ibang religious leader ang kagaya niya. Sabi nga sa Acts four twelve, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Kaibigan, ang pinatutungkulan sa talata ay ang Panginoong Hesus at sabi, walang kaligtasan na matatagpuan kundi sa Kanya lamang at walang pangalan ang makapagliligtas maliban sa Kanya. Ang ibig sabihin ay walang ibang daan patungo sa Ama maliban sa Kanya. Maaaring sinasabi mo, basta mabait ka, ligtas ka na. Wala naman ako inaagrabyado, tumulong nga ako sa kapwa ko. Pero alam mo, sabi ng Diyos sa Romans three twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang sabi, ang lahat daw ay nagkasala. Ito ang problema natin. Bakit ito problema? Kasi ang Diyos ay banal. At kung gusto mo makasama siya sa langit, dapat hindi ka nagkasala kahit isa. So ang standard ng Diyos ay dapat perfect ka na walang kasalanan. Kasi kung hindi, hindi ka makakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang standard ng Diyos ay perfection. At hindi mas mabait ka sa iba. Kasi kung sa ibang tao mo lang kukunin ang iyong standard, ay baka nga totoo, mas mabuti ka sa kanila. Pero kung titingin ka sa perfect na Diyos, ay ayon sa talata, ay hindi tayo aabot sa kanyang kaluwalhatian kahit anong dami ng ginawa nating kabutihan. Kaibigan, ang Panginoong Hesus lang ang nagkaroon ng perpektong buhay. Kaya nga siya lang ang pwedeng maging karapat-dapat na sakripisyo para sa kasalanan mo at kasalanan ko. Alalahanin mo ito, na hindi sapat ang pagiging mabait, kundi kailangan natin ng tagapagligtas. Kailangan natin ang tanging daan, ang Panginoong Hesus. Maaaring sinasabi mo, sundin mo lang ang puso mo. Basta masaya ako, yun ang mahalaga. Pakiramdam ko ito ang tamang daan kasi masaya naman ako. Pero kapatid, ang puso ay mapanlinlang. Sabi nga sa Jeremiah seventeen nine, sino ang makakaunawa sa puso ng tao? Ito'y mandaraya at walang katulad. Kaibigan, feelings are not truth. Only Jesus is the truth. Sabi niya, I am the way, the truth. Kaya huwag mong gawing kompas ang damdamin mo. Si Jesus ang totoong direksyon na makakapagligtas sa iyo. O kaya sinasabi mo, relihiyoso naman ako, uma-attend naman ako ng church. Nagpabaptize nga ako, tapos nagpe-pray ako at nagbibigay ako sa church. Kaibigan, pwede kang aktibo sa church, pero malayo ang puso mo sa Panginoong Hesus.
Sabi nga sa Matthew fifteen eight, lumalapit sa akin ang mga taong ito sa pamamagitan ng kanilang mga bibig at iginagalang nila ako sa pamamagitan ng kanilang mga labi. Ngunit ang kanilang mga puso ay malayo sa akin. Kaibigan, busy ka ba sa ministry, sa gawain sa church? Okay yan. Pero suriin mo ang iyong puso. Ang Panginoong Hesus ba talaga ang nag-occupy sa puso mo? Siya ba ang nakaupo sa trono ng iyong buhay? Tandaan mo ito, religion without relationship is empty. Ang Panginoong Hesus ay hindi naghahanap ng ritual. Ang hinahanap niya ay ang puso mo. O kaya maaaring kaya walang room sa puso mo ang Panginoong Hesus, ay sinasabi mo, okay lang naman ako, wala akong kailangan. Hindi naman ako kriminal, tahimik lang ako namumuhay. Pero kapatid, ang tanong ay hindi kung mabait ka, ang tanong ay hindi kung tahimik ka, ang tanong ay kung may malapit ka bang relasyon sa Kanya. Sabi nga sa John three eighteen, ngunit hinatulan na ang hindi sumampalataya sapagkat hindi siya sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Kaibigan, hindi mo kailangan maging rapist, hindi mo kailangan maging murderer para mapahamak ka. Ang hindi mo pananampalataya sa Panginoong Hesus ay sapat na para hindi ka magkaroon ng malapit na relasyon sa Diyos at mawalan ka ng buhay na walang hanggan. Tandaan mo ito, si Jesus lang ang nagbibigay ng bagong buhay. Hindi sapat na okay ka, kundi kailangan mo magkaroon ng buhay na binibigay niya. O kaya maaaring inisip mo, huli na ang lahat para sa akin. Marami na akong kasalanan, hindi na ako karapat-dapat. Kaibigan, mali. Dahil ito ang kagandahan ng biyaya ng Diyos. Walang sino man ang huli na. Walang kasalanan ang hindi kayang patawarin ng Panginoon. Naalala ko yung kriminal na kasama ng Panginoong Hesus na pinako sa krus. Alam mo, sa huling hininga niya ay tumawag siya sa Panginoong Hesus. At ang sabi ng Panginoon sa kanya, Luke twenty-three forty-three, sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Grabe, hindi sinabi sa kriminal na magbago ka muna, magpabaptize ka muna, maging mabait ka muna bago kita isama sa paraiso. Kumpletohin mo muna ang sampung utos. Hindi, simple lang ang ginawa niya. Nanampalataya siya sa Panginoong Hesus. Naniwala siya na ang Panginoon ay hari. Kaya nga ang kaligtasan ay hindi patungkol sa atin. Hindi ito sa ating mga ginawa at hindi ginawa. Kundi ang kaligtasan ay patungkol sa hari ng mga hari na nagbayad ng ating mga kasalanan sa krus. Walang ibang makakapagligtas sa atin. Walang ibang daan kundi ang Panginoong Hesus. Walang sinumang religious leader ang pwede magsabi na ililigtas ka niya at pupunta ka sa langit. Wala. Tanging ang Panginoong Hesus lang ang pwedeng mag-decide nito. At marirealize natin na ang ginawa niya sa kriminal ay pagpapakita na walang huli. Walang mabigat na kasalanan at walang pwedeng makapigil na makasama niya sa paraiso sa mga taong mananampalataya sa kanya. Kaibigan, tanungin mo ito sa sarili.
Nanampalataya ka ba sa Panginoong Hesus? Alam mo, ito maganda. Kung humihinga ka pa ngayon, naku, may pag-asa pa. Make room for Jesus. Kahit sa pinakamahirap mong kalagayan. Kaibigan, alin sa mga maling daan ang pinaniniwalaan mo o kinakapitan? May mga daan ba na kailangan mo nang iwan? Handa ka na bang magbigay ng buong room o space sa Panginoon bilang tanging daan? Ang daming tao nakaasa sa sarili. Sariling kabutihan, sariling diskarte, sariling opinyon, sariling agenda, pero walang lugar para sa Panginoong Hesus. Kaibigan, make room. Make room for the only way. Alisin mo ang ibang way na walang patutunguhan. Mga kapatid, to make room for Jesus as the only way, kailangan nating alisin ang lahat ng maling daan na minsan ay pinaniniwalaan natin. Hindi si Buddha, hindi si Muhammad, hindi ang pag-anib sa isang relihiyon, hindi ang sariling kabutihan, hindi sariling effort, only Jesus. Only Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him. Si Patrick, isang kilalang atheist activist sa Texas. Talagang laban siya sa anumang pampublikong pagpapahayag ng Kristyanismo. Kung may makita siya na krus sa isang public place, naku, gusto niya itong ipatanggal. Kung may church event sa park, ayaw niya ito, inaapila niya ito, pinapatanggal niya ito. Si Patrick ay hindi lang hindi naniniwala sa Diyos, kundi aktibo niyang nilalabanan ang pananampalataya. To be honest, kung titignan mo siya noon, parang wala nang pag-asa. Pero isang araw, bumaligtad yung sitwasyon. Si Patrick ay nagkaroon ng serious medical condition sa kanyang mata. Nanganganib siyang mabulag at alam mo kung sino tumulong sa kanya? Isang Kristiyanong simbahan. Yes, yung mga taong dati niyang inaaway, sila pa ang unang nagpakita ng pagmamahal sa kanya. Nag-ipon sila ng pera, nagpadala ng tulong, walang kondisyon, walang hinihinging kapalit. Purong pagmamahal lang ng Panginoong Hesus at doon siya naantig. Hindi siya pinangaralan, hindi siya sinermonan ng mga Kristiyano na tumulong sa kanya. Hindi siya pinilit, pero yung awa at malasakit ng mga Kristiyano ang nagbukas ng puso niya. Sa sobrang epekto nito sa kanya, sinuko niya ang buhay niya sa Panginoong Hesus. Ang taong ito na kumukutya sa Kristyanismo ay ngayon ay isa ng committed na tagasunod ng Panginoong Hesus. Kapatid, sino ba ang makakagawa ng ganitong pagbabago? Hindi ito gawa ng tao. Kahit yung mga taong na-offend niya, na tumulong sa kanya at pinatawad siya, hindi nila ito gawa. Hindi ito dahil naging mababait lang sila na Kristiyano. Hindi. Ito ay dahil ang Panginoong Hesus ang tanging daan. Siya ang nagbibigay ng bagong buhay. Siya ang nagbabago. Walang sino man ang masyadong malayo para hindi maabot ng grasya ng Diyos. Kahit ang pinakamatigas, lumalaban o galit na tao sa Diyos, Pwedeng baguhin kapag binuksan natin ang pinto para sa Panginoong Hesus. Kaibigan, baka may Patrick Green ka rin sa buhay mo. Isang kaibigan, kamag-anak o katrabaho na tila imposible na makakilala sa Panginoon. Huwag ka susuko. Ipakita mo ang grace. Ipakita mo yung katotohanan na may halong awa at pagmamahal sa Kanya. Bakit? Dahil minsan, isang maliit na kabutihan lang mula sa atin ang ginagawang daan ng Diyos para ipakita na ang Panginoong Hesus lang ang tanging daan.